Three ways para pagkakitaan ang mga digital banks. Yung mga common na alam natin, BDO, Uno, Maybank. Pero may alam ka bang digital bank na nag-o-offer ng 8% interest rate? Magandang video to para sa mga mukhang pera. Oh, nahiya ka pa. Okay lang yan na mukha kang pera kaysa mukhang walang pera. At ito yan, Own Bank. Layunin ng bangko na to na maabot yung 50 million ng mga tao na wala pang record o banking record sa gobyerno. Meron silang offline branch o yung physical na bangko, regulated ng BSP, and 60 years na silang nagsimula. Kilala sila as Rural Bank of Cavite City. So this can be trusted. So paano na nga natin to pagkakakitaan? Una is by having savings doon sa digital bank. Example, sa Own Bank, meron silang 6% interest rate per annum. So kung nalilitan ka pa dito, meron silang 8% interest rate para sa mga new users. No initial deposit o minimum balance na kailangan. Free of charge din yung account maintenance nila. Also, 10 seconds lang makapag-open ka na ng account sa kanila online. Mababawasan din yung pagdepende mo sa mga bangko at mabawasan din yung interest na binabayaran mo sa paglo-loan sa kanila. Kung alam niyo yung concept ng infinite banking system, kapag kailangan mo ng pera, kumbaga inuutang mo lang sa sarili mo. Same idea once you loan against your insurance policy. Tsaka di tulad ng mga traditional bank, ito wala tong lock-in period, so anytime pwede kang mag-withdraw. Pangalawa is pag-iwas sa mga transfer fee. So paano makakaiwas? Basic lang, gamitin mo yung digital banks na walang fees o libre lang magpadala. Kaya Own Bank din yung gamit ko kasi kahit saang bangko ka magpadala, lahat yan libre, 24/7 kahit madaling araw ka pa magpadala. So kung nakaabot ka sa part ng video na to, comment down Own Bank para malaman ko talaga kung sino yung mga solid followers ko dito. Dahil pangatlo, mamimigay ng 10 kyaw si Own Bank sa mga tao. So ito yung mechanics. Nasa wish season kasi si Own Bank. I-download mo lang yung Own Bank and tapusin ang KYC process. Gumawa ka ng video at ipagmalaki mo doon yung mga pangarap mo. And once ma-post mo yun sa mga social media, may pagkakataon kang manalo ng 10 kyaw, 10,000. For more details ng mechanics, punta lang kayo sa Facebook page nila. So i-shoot mo na yan. Gusto mo panggatas ng anak, pang project, pang allowance sa school, pang date sa February 14, kahit ano pang ninanais ng puso mo, pwede yan. Excited na magkapera ka? Let's go!